Hello guys! Welcome back to my channel. Tara guys, samahan nyo ako magtanggal tayo ng snow sa labas kasi ang daming ice po. So para hindi madulas yung ating sasakyan at makaakyat po tayo, magtanggal tayo ng snow sa labas. Prepare po natin yung ating sarili guys. O, diba? Ito pagkagising mo sa umaga <laughs> guys dito. Ito na po yung normal life dito pagka winter season po. Pagkagising sa umaga, tanggal ng snow. O, diba? Ganyan lang guys. Tapos mag-dress na ako. <laughs>
Life is like this.
Ating shoes para sa... Dahil tayo madulas, baka mapilay. Paano na lang? Ano ba dyan? So, ayan na guys. Ang aking ano. Labas tayo with basura. Bit-bit ang basura. Tapon. Kulang saglit ang basura namin. Guys, pasok tayo sa garahe. Kukunin ko yung pang pala ng snow. Ito. Oh.
Lagay pa ni Mr. yung kanyang ano dito. Alisin muna natin to. Kasi gamit.
<laughs> Pang-isahan talaga to. Ang plano ko dito sana kanina, yung ano ko, dalawa kami ng anak ko, kaya lang ginawa niya, tinakasan niya ako, maaga pa masyado, <laughs> nagbisita na siya. Wala tayong, <laughs> ako na naman mag-isa guys. So, kaya, kakayanin pa. Bakit hindi? Umpisa na tayo.
Kailangan pa ko.
Guys, medyo malaki-laki na po yung ating natrabaho. Pababa pa po yan. Doon sa baba para makaakyat po tayo pagpapasok dito sa amin. So, pahinga muna ako guys. Need ko ng kape. Pawis na pawis ako. Nagtanggal na nga ako ng dress. <laughs> Sobrang pawis yung likod ko. Please like, comment, share, and don't forget to subscribe my channel. Stay safe guys. Hope you enjoy watching. See ya! Bye!